Mira have blue eyes. See, come. I will show them your eyes. Show your eyes. See? See? Blue eyes. Parang Amerikana. Ano kasi siya, mestiza kasi ito sila. Aray ko, ang sakit. I will go Philippine, okay? Ayaw ni ayaw niyang uuwi ako eh. Hindi niya ako papayagan na uuwi ako. Sabi ko kasi magpaalam na ako sa kanyang mama. Uwi na ako. Hindi siya papayag. Why?
No, no,
Hmm?
because I don't like you.
<laughs> Because you don't like me? Huh?
I don't like you.
You don't like me?
I don't.
<laughs>
I don't. I don't.
Sir M M D! Ano nang nangyari doon? Wala na akong la- wala nang laman. Hindi ako nakapaglagay. Nahiya na ako sa aking mga kautang-utangan ba? Parang Amerikana din. Para siyang Amerikana. You are American? Mira, you are American?
And
American, I'm asking, you are American? No? What?
but um,
You are Egyptian and Armenian.
what's it, John?
Mama is Armenia and Baba is Egyptian. You know?
Mama and Baba.
You know or you don't know?
I know.
See?
Ah, the floor is lava! Help!
Maraming salamat, Sir M M D.
Help!
Mamaya na ako pupunta sa mga bahay ninyo kasi ang kulit ng ano ang alaga ko.
Help!
Hindi na kita na ba nakita na nag-live si, si ano, Kuya Joel. Pag umaga kasi tinambayan ko si Jinky kanina. Tapos kagabi naman si ano, ang tinambayan ko. Don't shout, Mira. Ang tinambayan ko before ako natulog, si ano, Eric Dacuya, si, si Ronaldo Cunyado, si Sisi Dali. Nag-live kasi si Sisi Dali. Inano ko, hinati-hati ko na lang yung aking ano, mga alagad. Come.
I want to put the Mama.
Siguro yung live mo, maknag Siguro yung live mo may kasabay-sabay-sabay.
Gina, I want to put Jean, Jean, I want to put Jean, Jean, I want to put for Mama and Baba unicorn.
Si June kasi nag-live din kahapon. Put here.
No.
You don't want to put for me? Mag-e-end na rin ako. Ano na siya? three hours na siya. Anuhan ko lang, palagpasin ko lang siya ng ten minutes. three hours na ako. Wala, may tumawag dito. Ano bang nangyari dito sa kanya man?
Kung tawagan, hindi mo tubag. Tay talaga. Ah.
One, two, two cards.
Pag busy tayo, saka naman tatawag. Okay ka na? Wala ka ng ubo? Ah. Kanta lang pag ano, dahan-dahan lang na kanta ba? Huwag kasi biglain, makabinat din kasi pag tulad ng may ano ka, may sakit ka. Tapos ka, nasubukan ko yan dati, may ubo at sipon ako. Tapos kanta ako ng kanta. Ang tagal kaya nawala ng ubo ko. Ubo at sipon. So, kailangan mo talagang ipahinga muna saka ka mag, ano, magyaw-yaw. Kumusta naman yung W H mo pala? Ano na yung mga ano mo, mga problema mo dyan? Okay na ba yon? Wala na bang, wala ka na bang problema sa mga C P R mo? Sa W H mo, okay na ba? Yung earning mo, yung, yung revenue mo, okay na? Sisi Dali! Okay na ba yung ano mo? Nabalik na ba yung, di ba dati na naging zero na yung ano mo? Zero na yung iyong tawag doon, W H. Bumalik na ba? Eh, magkailan na ba siya ngayon? Kuya Joel. Six minutes more. Ayan, mag-e-end na ako, Sisi Dali. Alam mo, kumukuha ako ng highlight dito kasi pag hindi ako, wala akong pang-upload, yung highlight i-upload.
Did I put in the T V?
No, not in the television. The plaster is not good for television.
It's too
You want to become damaged, that one?
Aww.